Alright, check, check. Mic check. Ah! Nakikinig niyo yun? Yung lakas ng hangin. Ah! Oh! Lakas ng hangin. Siguro 30? No, not yeah, 30. 30 clicks. 30 clicks per hour. Sandali lang. Alam nyo, itong medyo maingay ito ha. Bubuksan ko yung aking air compressor. Dun sa mga nagdi-DIY sa mga kotse. It's very ideal, very good idea na magkaroon kayo ng air compressor. Yung decente yung size. Yung good for one or two cars. Two cars is better. Kasi sa isang pamilya, at least average dalawang car, di ba? Yung tenga nyo. Itong klase ng hose na gamit ko, ito yung sa winter, hindi ito naninigas. Alam niyo yung mga hose na iba. <laughs> Lumakas yung hangin. Tumama sa bibig ko at dumiretso dito sa leg ko. <laughs> Ganito talaga. Pag hindi ka na, kapag sunod-sunod na itong mga above freezing temperature, yung katawan mo ay medyo nasasanay ng warm. Tapos pagdating ng gabi, medyo, what, not medyo, but talagang lalamigin na kayo. Yung kamay ko ngayon eh, nilalamig na. Of course, I can tolerate it. Nakatolerate natin to, pero noticeable na. Noticeable na yung pagbabago ng panahon. So anong ginagawa ko? Siniisip nyo siguro, teka, pakita ko sa inyo to. Ito ay, bakit nalayo ko sa inyo, no? Kaya naman ng hose, di ba? I got 50 foot hose. Kita nyo ba yung 50 foot ito? 50 foot hose yan. You can tell may leak na yung aking <laughs> Yan. Eh, it's just yung ano lang nito. Kailangan ko lang i-seal yan kasi yung bowl niya, eh, madaming usapin to. Ang dami akong kwento sa inyo. Alam niyo may mga kwento ko eh, kung ano-ano. Hindi na siya nagsisil. Okay. Ito yung gamit ko sa pagpump ng mga gulong namin. Alam niyo naman, 1, 2, 4 yung aming sasakyan. Tapos kasama pa yung sa aking sister-in-law, brother-in-law, sa pamangkin ko, at sa mga kaibigan. Minsan tiyahin. <clears throat> It's a family. Itong driveway na to, ang dami kong kwento dito eh, kasi dito nangyayari yung mga pag-aayos ng mga sasakyan. Mapa personal mong sasakyan, pamilya, at kaibigan. At minsan, estranghero. At alam niyo ba, minsan kartero. Yung kartero kasi dito, ewan ko, patatlong beses na tinulungan ko. I'm sure nag-breakdown siya ng minsan wala ako dito sa bahay. Eh, paano? Minsan tinanong ko sa kartero namin, sino ba nagme-maintain sa inyo dyan dito sa post office? Ano ba yun? Sa post office. Ano ba tawag doon? Kalimutan ko. Alam niyo, papasensya niyo na yung utak ko nung yung ulo ko, malilimutin ako. Siguro dahil kaya nagbablog din ako nung kasing kabataan ko at even nung binatilyo ko hanggang nung early years ko ng when I was a young man, eh madalas tumama yung ulo ko. <laughs> Ikikwento ko na lang yung sa ibang mga pagkakataon. Eh, siguro nagbabayad ako ngayon. Kaya nalimutan ko, US Postal Service ang naisip ko eh. Pero yung postal dito, I know that. I know kasi kakilala ko yung mga nagkartero pero nag-slip ngayon sa utak ko. Ngayon, may nagme-maintain talaga sa kanila ng mga sasakyan tulad ng TTC buses. Itong mga ito, may mga sarili silang mga lugar, mekaniko na nag-aayos noon. Yung last time, naubusan siya ng ano, hindi na mag-start. May problema siya sa battery, which is understandable. Hindi mo naman lagi natetest yung inyong battery. Di ba? Minsan ay lalo pat ito'y hindi personal na sasakyan, kundi para sa mga kartero, di ba? That's understandable. Ikalawa naman ay, I forgot yung ikalawa. Dalawang beses nangyari dito sa street na to. Pero yung recently, yung ngayong last winter, may video ko no pero hindi ko pa na-upload. Aba eh, Yung hose somehow naputol or na-detach at nagkalat ang coolant. Ang dami niyang coolant all over the road. Tapos nakita niya ako, automatic na, nagsilaw na sa akin. "Hello, Mr. T. How are you? Oh, kamusta? Ano na naman to, Dennis? <laughs> Ano nangyari?" Well, ginasabi ko, ano nangyari? Ayun, at hindi niya alam, syempre. Suma total, nakita ko, pagsilip ko, at ipapakita ko sa inyo yung video kung mahalungkat ko nga pala. At yun nga, coolant, isa coolant. Nakita rin ng aming kapitbahay at she's a woman. At syempre, why am I saying that? Kasi she's in her mid-60s, maybe late 60s. At alam niya yung mga uri ng sasakyan, yung mga maring yung basic na problema. At big deal yon nung panahon niya, di ba? At hanggang ngayon, syempre, medyo hindi na depende kung saan ka galing, di ba? Pero nagugulat, natutuwa pa rin ako. Hindi nagugulat. Okay? Let me scratch that. Hindi nagugulat, natutuwa pa rin ako. Nakikita ko yung, kaya palagay ang loob niya sa akin pag nag-uusap kami ng mga technical things na mga makinarya. Pero sa kanya, ako ang pinapadala niya sa akin <laughs> pag hindi mag-start ang lawnmower niya, which most likely ngayong parating na ang summer, na isa-service ko naman yung kanyang lawnmower. Ay, nag-start na yun kasi ako nagsa-service eh. Siyempre, kailangan magandang trabaho mo. At lalo pat kakilala mo at kapitbahay, di ba? Pero gusto pa rin niya dalhin sa akin just to clean up everything. Parang naririnig ko na yung Impala kasi may pandinig ako doon sa kanyang tambucho. Ito nga palang kailangan ninyo. Very convenient pero hindi itong ay kailangan nyo talaga. Pero pag nagsesale sa crappy tire, go get one. It doesn't have to be digital kasi yung mga ibang ko kilala digital, which is nice, di ba? Pero ito, with the needle, oh, okay siya. Ilang years ko itong naasahan at nagbibigay silbi pa rin. Yung hissing na naririnig ninyo, kailangan lang na ano eh, na yung ball niya kasi hindi na siguro nagsisit well. This is from Husky. Okay? At it's plasticky siguro pag binaba ko to and nawo-worn out siya, na hindi kasing tibay kung alloy or bakal, di ba? Kaya just retract this one, tapos ipupush mo lang ito, tapos there.
Yeah. Meron lang akong, ang aking air compressor ay isa 20 gallon. Tama na yon kung nag-iisip kayo kumuha. 20 gallon is good. Pero pag oilless, hindi siya, oil free siya eh. Ngayon kung oil free yung inyong air, yung inyong compressed air, maingay pag pinifill niyo siya ng hangin. At saka kapag gamit niyo syempre yung mga matatakaw sa hangin tulad ng mga drill, mga compact wrench. Decent siya sa compact wrench. Pero yung mga grinder, no. Ano ba yun? Oh, what's that? <sighs> Forgot. I forgot again. Okay. Yung mga, I guess, yeah, even yung grinder. Let's say grinder. You know, a few <laughs> revolution, a few, you know, couple of minutes and magre-restart siya, magfi-fill siya ng tank. Ganun yung kabilis. Ito, huwag na tayo lumawig muna doon. 10 minutes. Teka. Oh. Okay. <laughs> Doon sa mga future, doon sa mga manonood dito at gusto rin mag-vlog, dahil nakita niyo sa mga ibang kapwa natin Pilipino, may advice ako sa inyo. Huwag kayong gagaya sa akin. Walang sinusulat, walang pinaplano, kaya kung ano-ano na lang. <laughs> Pero ito yung gusto ko. Ngayon, ano pwede natin pag-usapan habang hinihintay natin si Mrs. T. Si Mrs. T galing sa mga taga Toronto, alam niyo ba yung Peanut Plaza? Ngayon, kung Peanut Plaza, dito sa Toronto yon, kung napupunta kayo doon, good for you. Andun na yung mga kailangan natin, di ba? Mga pagkain Asyano, mga chichirya, isda, karne, yung marami pa. At doon siyang galing sa kasi si Mrs. Magluluto ngayon ng pinakbet. At Well, tatakam siya eh. Tapos pag nagluluto siya marami kasi pinapadalhan niya yung aking iba naming kamag-anak tulad ng sister-in-law ko. Tatawagan namin siya tapos pipick upin niya yung ulam or ihahatid namin, depende kung ano yung sitwasyon. Tapos yung mga bata, hindi talaga sila mahilig sila sa mga pagkain na Pilipino, pero may mga ibang pagkain na hindi nila gusto. Not na hindi gusto, pero hindi talaga nila unang choice. Kakainin nila. Pero alam nyo, yung mga anak ko, si Juniorita at si Bunsoni, mahilig sila sa may mga sabaw. Nilaga, anumang uri ng nilaga. Ang tawag nila, at saka yung asim soup, yung mga sinigang <laughs> asim soup ang tawag nila. Tapos, syempre, yung paborito ko, tinola. Kayon, nako, nagugutom na lalo ako. Isa sa mga paborito ko kasi tinola. At lalo pat kinakain mo yung papaya o yung sayote. Kasi saturated siya ng sabaw, di ba? Nako, nagugutom tuloy ako. Yun yung mga pagkain na naipapasa natin sa ating mga anak. Mukhang matatagal lang si Mrs. At alam ko na sa paghangin ay napapabilis yung buhay ng baterya ko. Ito nga pala nga nire-record ko ay ito palang nire-record ko ay gamit kong pag-record ay yung luma kong Samsung phone. At umaabo na. At yung aking Z Flip 3 na nakikita ninyo na ginagamit ko sa pag <sighs> halatang may distracted na naman ako, no? May nakikinig sa akin, may nanonood. Yung ginagamit kong pang-record, yung talagang phone ko ay nasira na yung screen. Mauna ito, pero may ginawa akong video tungkol doon, para doon, tungkol doon, at pinapaliwanag ko. Pero Biyernes Santo, bumagsak yun, hindi ko nagawa bago mag-Biyernes Santo, kaya hindi ko na film. Na hindi ko natapos. Na-film ko pero hindi ko na-edit. At sumunod nga yun ay yung nandito ako sa lawn. Binabati ko kayo ng Easter. Easter yun eh. Kaya Ito yung hangin. Nako. Si Joe kasi kumaway sa akin, pinick up niya yung kanyang junior. Ay pupunta sigurado yun dito. Isosoli yung, remember yung binidyo ko sa inyo, isosoli yung kanyang, yung ating, yung code reader ng kotse, di ba? Na binidyo ko rin yun. Meron na ba kayo? Kumuha na kayo doon kasi abangan nyo yung sale ngayon darating na spring, summer. Sigurado magse-sale sila. Any basic OBD2, OBD2 ha, wag OBD1 kasi unless meron kayo lumang sasakyan katulad ko dito, meron akong 92 Caprice. Pero 92 OBD2 error code, code reader ang hanapin ninyo. Pinakamura yon. Wag scanner. Scanner costs you, I don't know, 3, 5,000 to $10,000 scanner. Yeah. Yan yung mga professional ang gamit. Eh, hindi naman tayo professional, DIYers lang tayo, di ba? Kaya, ano pa ba? So, last time kong binili yung $30. That was years ago then, so, kung dodoblehin mo, siguro mga 50, $60. Still decente pa rin. I'm sure you can afford that. Kung hindi, paglaanan ninyo hanggang makaipon kayo. Ilang McDonald's meals lang yun, di ba? <sighs> Very important yun. At ilagay ninyo sa kotse nyo, just in case na may mga error, then mababasa ninyo. Tapos yung error code na yun, bibigyan ka ng mga series of letters and letter and digits. I-punch nyo lang yun sa internet kung ano yung error na yun. Tapos i-type nyo yung kung anong klase ng sasakyan ninyo, anong year. Pero yung mga error na yun, universal yun eh. Universal yun. It applies to almost it's every car. Okay? At malalaman ninyo doon ang problema. Tapos, as alam ko magaling sa inyo iba pumunta sa mga forums, sa mga ano, you can ask them. You can ask them and makita nila yung problema. Oh, it just needs sensor. Oh, great. Oh, it just need cleaning up yung spark plugs mo kasi it's misfiring. Oh, great. Pero ang problema ng sasakyan kasi, minsan yung obvious, hindi talaga ang problema. Nagsasanga-sanga yon para makakwento ko. For example, nagkakaroon kayo ng problema, let's just say sa I don't know, error ng let's just say sa fuel system niyo may error, di ba? Let's say meron kayong idiot light doon, okay? I'm not calling you <laughs> idiot light. Ang tawag lang kasi namin dito idiot light kasi sometimes you're driving and nandun yung check engine light nyo and you see, oh, what is this light? I feel like an idiot kasi hindi ko alam. Now you know kasi meron kayong i-plug nyo lang yung OBD2 nyo. OBD stands for on-board diagnostic. And of course, it's 2, number 2, which is yung second generation. Hi! Tapos, sumisilip yung kapitbahay ko, which is great. Mabuti hindi nandiyan kayo. Pagkatapos nun ay pag nakita nyo online, yung problema, yun nga, yung kailangan lang pala ng, kung bukas yung halimbawa, gas cap ninyo, that could send us some error. Maybe a fuel related, some kind of ratio, kinakomtrite. Kasi pag ganon, may mga problema sa mga fuel or sa air ng pagdadrive niyo. Yung matalino yung inyong sasakyan, eh, lalo yung computerized, di ba? Mga sasakyan ngayon, matalino. They try to compensate things na nawawala or kailangan niya. Dadagdagan niya or babawasan niya para lamang makatakbo kayo ng maayos. Pero nandun pa rin yung error. Yun din ng error na yun, kung pwede nyong i-delete or tanggalin ang error ninyo kung gusto niyo na mawala, matanggal yon, and you drive it for few minutes or maybe a day. Usually few minutes pag dinrive nyo, and dahil kung may error pa rin at hindi na resolve talaga yon at hindi talaga yon pagkakamali, and ang mangyayari nun ay lalabas pa rin yung error. Yung computer makikita niya, oh, ito pa rin yung error ah. Nung ginagawa ni Lakay at hindi pa pinifix, lalabas ulit yung idiot light na yon, yung check engine. Kahit dinelete ko na. You can keep deleting it, pero lalabas at lalabas yun hanggang naayos yung problema. Mabisa rin yun kasi iba kung gustong delete yung error, which is hindi ko naman, hindi talaga recommended yon. Kailangan ma-fix yun talaga yung problema. Pero sa iba gustong i-fix, very convenient lang yon. Tinatanggal nila yung negative cable ng battery. Ayun, you don't have to. Kabit nyo lang yon. Press ninyo, sabihin nyo delete yung error code and it will delete itself. Maybe mga reason ng ginagawa yun dahil sa nagbebenta kayo ng sakyan. I hope hindi yun ang gawin yung practice, pero yung ginagawa ng iba, ayaw makita yung error code and kasi bebenta na, darating na yung titingin ng sakyan, ayaw makita yung error code, so dinidelete nila using that plug. Syempre, dahil nakikinig kayo sa advice ko, naidala rin kayo na Na scan or code reader, sasakyan, di ba? Sabi ko sa inyo, pag bibili kayo ng used car, kailangan dala ninyo yun, na yung code reader. Sabi niyo sa may-ari, "Hey, Lakay, can I plug this? I just wanna see bago ko bilhin yung kotse. I just wanna see the overall health kung kaya ko." Eh, makikita ninyo yon. Usually, yung iba rin, makikita niyo yung overall, yung history ng mga problema ng sasakyan na yon. Nakikita nyo doon. Depende sa reader ninyo. Pero sa karamihan ngayon, maraming reader na na mababasa yon. Try the Innovo. Innovo maganda. Wala akong Innovo. Innovo, I believe. Nandun yun. Check Crappy Tires. Very reasonable yung presyo nila. What I have is yung pinakita ko sa inyo sa umpisa, yung Autotel. Autel? Autotel? I think Auto, no, Autel. Autel. Decente rin yun. These days, basta decente na mga code reader. Ganon. Kaya yun. Ito na si Mrs. Itataas ko ng konti na makita niyo siya mag-back up. Yeah. It's actually decent. Hindi naman talaga ayos. Yan si Mrs. At 23 minutes. Okay, papause ko muna ito ha. Ayaw ni Mrs. sa camera eh. Ayaw ni Mrs. T sa camera. Sandali lang. Ilang bag to? Ito.
Ang ketchup mo.
Thank you sa ketchup. Hey, umuulan na. Hindi ito yung flat, yung kabila. Hindi ko naiikot yung you know what? Nga pala, kararating lang niya. So ang gagawin ninyo bago niyo i-pump ang inyong gulong, hintayin niyo munang lumamig. Kasi kapag pinump nyo at mainit yung hangin, hindi kayo makakakuha ng accurate reading. Now, ito ay Yep. Ayaw mawala ng Well, hanggang dito na lang muna. Hintayin ko pa lumamig yung tires, mainit pa kasi. Now, pwede kong i-pump yan. Dagdagan ko ng 5 PSI or so. Di ba? Eh, gusto kong malamig para sa akin yung accurate na reading. Ayokong magdadagdag ako ng habang mainit pa yung, although you can do that too. Pero hindi ideal sa akin. Sa akin, in my book, ayoko ng ganun. Kaya palalamigin ko muna siya. I'll wait half an hour. Should be good. Saka ko siya papump. 32 PSI. Most of the cars, SUVs, naglalaro ng 32 na PSI. Kaya it's not working. Okay. Nalaglag yung phone. Hanggang dito na lang muna. At hey, have a nice week. Hope you're having a great week. At isang kisap mata na lang, few kisap mata and weekend na naman. I hope may mga plano kayo sa pamilya ninyo, sa sarili ninyo. At have a wonderful night. Kita tayo sa susunod na video ko. Padayon, kaibigan. Padayon.